Oo, may bababa. Ano mo muna? Itak, itak, itak.
Hello guys, ito yung nagpapasa ng baboy, yung lakas.
<laughs>
Oy, mataba yata to.
Guys,
No. Ano yung mga guys?
Sakto lang, sakto lang. Sakto lang ang taba.
Hello guys, mataba yung binagsak sa akin ni Victor.
<laughs> Bago pa lang kasi, no? Ay, hindi mo pala binaba. Pinangat.
Hello guys, kamukha, kamukha ni Adrian to guys.
Loko ka, pre, oh.
Birthday. Ay, pre, birthday mo pa ngayon? Birthday mo ngayon? Hindi, ngayon September ano? Cover pa ako, umiiwas ka lang sa gastusin eh.
<laughs> Umiiwas ka lang daw sa gastusin. October. <laughs>
Ayaw mo lang. Ayaw mo lang. <laughs>
Kaya di ba yung birthday? Tago. Hindi nagpainom ng birthday.
Ay, yan, may sakit yan eh. Kaya di Bibili ako ano dito, tray. Malaki.
Oo, oh, lalagyan ng buto-buto ba?
Oo.
Nalalaglag kasi, di pa lalo pag marami sa ano, okasyon.
Guys, ito ka pala si Miller, guys. Wala tunog yan ah. Tunog.
Parang lagari.
Ano na yan? Tunog junk shop na.
Lagari.
<laughs> Luto. Ano?
Eh, nakaw ka dugo. Wala pa nga eh.
Babalik, babalik pa yun eh.
Bakit? Wala laman loob.
Wala pa akong laman loob eh.
Babalik pa yun. Maya pa yung dugo. Ah, sa'yo, bossing?
Ayun.
Buntot.
Ayun.
Okay, buntot.
Bigyan si boss ng buntot.
Ilan? two fifty? Bali, ilan laman loob natin ngayon, Lloyd?
Tatlo. Kasi nung Biyernes, isa't kalahati tayo eh.
Isa lang laman loob.
Oo, isa lang laman loob. Eh, dalawat kalahati ngayon.
Parting buntot sa'yo.
Uy, two eighty-six. Pwede na. Sige. Check ko na. Okay lang yung kalit.
Masyado pa.
Masyado malaki pa.
Yan. Uy.
Nakayuko na pala to. Saan pala to nakatingin? Saan ka ba nakatingin?
Eh, alam mo naman tong amo ko eh. Medyo may pagkakomedyante na. Dati tahimik lang to eh.
Nahawa ko kay...
Ano to na mag-vlog ano?
Ah?
Ano to na mag-vlog? Mag-ingay na rin.
Na, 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 nahawa ko kay Boy Tulog eh.
Oh, parang, oh.
Dati, hindi nagpapakita ng mukha. Ngayon, nagpapakita na.
Oh.
Bahala na.
Wala.
Nakayuko na pala yung camera natin. Saan na pala nakatingin? Sa lupa?
Ano yata yan eh? Yung lumang, ano, ano mo?
Oo, oh, luma.
Maluwag na yata yung ano mo.
Luwag na tornilyo sa utak. Daling ko yung isang ulo doon sa kabila. Sumbo.
Order eh.
Papalitson.
Kaninong ano?
Wala.
Kanino?
Taga.
Birthday.
Taga dyan lang. Taga rito.
Kaya kalahati na pala yung butso ka.
Pre, yung laman loob dito, anong oras darating?
Mamaya, easy ka lang, basta ang baboy nandyan na. Kasi ang naglilinis na doon.
Easy.
Pa.
Easy ka lang kasi ikaw bagsak ng bagsak.
Di bale, di bale ano?
Ano gusto mo mauna, baboy o bituka?
Uy. Hindi, yung atay kasi kailangan.
Ang ka pa naman dyan, oh.
Saglit lang yan, pre. Maniwala ka sa akin.
<laughs>
Kulang yan.
Bahala na yung maglilinis doon. Si motor nga ni paring ano eh.
Dapat kinuha mo muna yung mga atay.
Kapeste. Baba mo na.
Anong klaseng binigyan kang utak?
Hindi. Susunod pare, kung muna yung ibababa bituka. Yung baboy, alas ko na. Hindi, huli.
Dapat. Oo, oh, kasi yan ang gusto ni paring Miloy eh.
Oh, yung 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 unahin ko na yun.
Paring Roque, wala naman sinabi. Si paring Miloy lang nagsabi. Eh, sige, baba na ako na ang bituka.
<laughs>
Kailangan na cooler.
Hindi ba kailangan kasi yung atay ka?
Sige, sige.
Ayusin mo yung mukha mo, pare.
Wow, pagkita ko
Oo.
Parang kukunan ng baboy. <laughs>
Sige, kaya para marasyon na na ng dugo doon. Baba mo na muna to.
Tinit tinitira ka ni Miloy, oh.
Aalis na si Victor yung baboy. Aalis na si paring Victor yung baboy ni Bocho, kalahati lang. <laughs>
Wala ulo ko kasi.
Saan, saan mo naalala pa rin na kalahati pala?
Nakalimutan mo ano?
Mamadali ka eh.
Kalimutan mo?
Oo. Uy, pwede mo, linggo kalahati lang.
Mamadali kasi si... Mamadali ka bumili eh.
Bubungangaan ka na naman mamaya.
Sigurado.
Umalis, umalis ka na, umalis na. Kaya nagkakaabala. Bumalik din ako, kalahati lang pala yung binaba.
Doon mo na sa kabila.
O kasi si boss nag nag-ate
Eh, maghihintay naman yun. Wala naman dideliveran yun.
One ano pala ito, one oh six eh.
Sakto lang yan, isa't kalahati. Isa't kalahati naman yan eh.
Pare, tulungan mo pare.
Ikaw eh.
Para pwedeng, hindi ako pwedeng magbuhat.
Pinapabayaan mo yung tao mo eh. Ayaw mo kasing tulungan.
Lalabas yung ano ko.
Susubsob na.
Tay? <laughs>
Lalabas yung...
Kung siya na nagbuhat sigurado.
Eh, yung isang kasama mo.
Lalabas ito pa ko yan.
Mabubuhat yun eh.
Ayaw ko kung nasaan yung bata na yan.
<laughs>
Bata ba yun?
Tagal, tagal.
Parang mas malaki pa sa'yo yun.
Hindi ko nang malaman kung saan yung punta.
Malaki pa sa'yo yun ah. Ayaw mo kasing, ayaw mo kasing turuan na maayos eh.
Iwanan mo na, iwanan mo na.
Sabi ko, pahatira na lang ako dito ano.
Yung unang pasanon dito, lahat ng, yung ilaw. <laughs>
Ah, mga sabaw, nabigyan ko ng
Ha?
Yung ilaw, muntik nang tamaan eh.
kwarenta. Ano ito?
<laughs> Pag siya mag-ano, ang taas naman ng ano niya.
Oo nga.
Kaya na kayo.
Kaya nga inuunahan ko na yun, oh. Pre, ilaw, ilaw.
Ah, ayaw no, ayaw kasi turuan eh. Bay, tudloy lagi, bay, di man mo tudluan lagi, bay, kung saan pag-teknik, pag-arsa, bay.
Sila ano ba? Sila tatay ba?
Hindi, bay.
Ano lang ka? Doon sa ano?
Pag diga-diga, baga.
Hmm?
Yung tapos pa yung kabila.
Ano ka? Ang teknik pagbuhat ba, no?
Mm.
Pagbaba, ganyan.
Kaya yung dito ka na, wala ko kayo.
Turuan eh.
Wala, may meron na.
Ilan ginawa mo?
Bibito ng meron ng dalawa.
Kawawa naman to.
Ito ka na doon.
Kawawa naman to si Paring Victor pag nandito eh, pinagtutulungan.
Meron na. Dugo na, huwag mo dugo.
Ilan ang ginawa mo?
<laughs>
Importante, may sahod ako. <laughs> Oy, tama na, dalawang balot lang.
Tama.
Yun, dito ko, ano mo ito, wala ko.
Ano yun?
Kala nyo ah, di ko kayo kaya sabayan sa panlulo. <laughs>
Ilan mo na yun dito doon.
Ingay nyo ah. Kawawa naman to Paring Victor pag nandito eh.
Ilan Ilan pa kayo doon?
<laughs>
Pero yun mo, si Bukso kalahati lang sana na ibaba. Mura ito.
Yari ka na naman mamaya.
Ha?
Yari ka na naman mamaya.
Kaya nga eh. Ito kasi nagmamadali.
Bibili na kami kasalanan, no?
Ibig sabihin si Meli ang salarin.
Ano na?